Tandaan ninyo. Baski bigyan mo ng limang termino ang isang tao with the same setup na ganito, at saka yung, ay, mga politika, yung politika mo, you are who you elect. Kaya pagka nandiyan ka, huwag kang magreklamo na putang ina, wala itong ginawa, puro daldal. Eh, hindi lang kayo ninyo eh. So, ang politika mo, your dimension, sa pagtingin mo sa bayan, pati politics, is you are who you elect. Yan ang, that's, that, that's the price that you have to pay. Marami naman kasi dyan, eh nagpapadala kayo dyan sa Senado.